Good morning sa aking mga ka-gamer girl or M G G in short. Play tayo ng Party Craft. Sorry guys kung medyo mahina boses ko. Madami pa kasi guys tulog. Tsaka medyo paos din ako. Thank you for understanding my opinion. And my kalagayan. So, punta tayo dito. Ay, may money. Punta tayo sa ano yung apping? May nakita ko guys dito, hindi ko alam. One large selection. So, babasahin ko na sa inyo. The market is located in the city center. Here you can buy whatever you want. Large selection of furniture, clothes, and any accessories. Parang nagpapahiwatig siya, no? Hindi ako plantita mga... Ay! Ito, dito ako mahilig sa mga music-music. Ang mahal. Piano chair. Ang mahal, be. Tab, smart tablet, smartphone siya guys. Wow. What a relief. So guys, nandito tayo sa furniture kung saan ako bibili ng bed. Ano naman itong armchair? Sopa to. Bili natin to. So, bili ng pinakamahal na bed. Uy! So, sopa ba to? Pala. Ang ganda nito.